Ayan, mga kapatid, at tayo ay kukuha ng video at pakikinggan po natin ito kay Jubilitong pahayag tungkol po dito sa usapin ni Kuya Jens, Bopil at Kuya John. Ano? Kasi po ay marami na po na talagang nagre-react at nakakaawa naman po si Mang John. At pakinggan po muna natin, mga kapatid, si Jubilito para maintindihan natin. Dito po ako kukuha ng kanyang video para po ay maano na maintindihan po natin. Ano, mga kapatid? Ayan, pakinggan po natin.
Ay nagulantang na naman po ang mga hanay ng mga Kalingap Reactors dahil nga po dito sa panibagong upload ni Kuya Jens na kung saan, mga Kalingap at Kabagis, no, ang lumalabas ngayon ay parang mali, no? Mali yung ginawa ni Bopil na pagpapakita ng video po ni Mang Jun na humihingi po siya ng dispensa dito po, no, sa naging part 1 ng interview, mga Kalingap at Kabagis, no. At dito po, no, sa video na ito ni Kuya Jens, dito po sa bagong video upload niya, mga Kalingap at Kabagis, ay parang talagang na-corner itong si Mang Jun. At para ba talagang, mga Kalingap at Kabagis, na napakalaking issue or big deal yung pong ginawa ni Bopil na pagpapalabas ng video ni Mang Jun, no? Na sinasabing siya po ay nabigla lamang, no? Mga Kalingap at Kabagis, doon po sa interview or sa mga tanong na ibinigay sa kanya ni Kuya Jens, no? Mga Kalingap at Kabagis. Ang tanong na lamang po dito, mga Kalingap at Kabagis, no? Kuya Jun ay hindi naman po vlogger.
Tama.
Di ba? Hindi naman po siya social media personality.
Tama po.
Eh bakit po naisama siya dun sa content? Di ba? At sabihin na natin na kung ano man yung mga bibitawan niyang salita dyan, ay magiging kwan yan. Magkakaroon po yan ng impact sa mga viewers.
Tama.
Di ba? Kasi isinama mo sa vlog eh. Kung hindi mo siya isinama in the first place, ay hindi po yan magkakaroon ng issue. Di ba? At bilang, di ba? Bilang paglilinaw at sabihin na nating pagko-correct doon po sa una niyang sinabi na nabanggit nga po si Ate Bopil or si Bopil Mix Vlog, ay may video na lumabas na kino-correct ni Mang Jun yung pong nasabi niya sa part 1.
No? Mga kalingap at kabagis, no? At talaga nga naman po makikita po natin dito sa thumbnail na talagang awang-awa daw po sila kay Kuya Jun. Di ba?
Eh kung naaawa, bakit po niyang
At natatakot daw si Mang Jun na mawalan ng trabaho dahil sa ginawa ni Bopil. Ano po ang ginawa ni Bopil dito, mga kalingap at kabagis, na masasabi po natin na ground or sabihin na nating matanggal sa trabaho si Mang Jun? Yung pagpapakita ng video na yon na itinutuwid yung kanyang kamalian, yung po ba ay isang kasalanan, mga kalingap at kabagis? Di ba? Kaya pakinggan natin, no, yung mga ilan, mangilan-ngilan sa part ng interview ni Kuya Jens muli dito kay Kuya Jun.
Yan.
At tignan natin, no, kung talagang may pupuntahan ba itong ginawa niyang content kay Bopil, mga kalingap at kabagis, o sabihin natin na mapag-uusapan na naman talaga ito.
Okay.
At ngayon nga talaga, mga kalingap at kabagis, no, mabangong mabango ang pangalan ni Kuya Jens sa aming mga reactor.
Tama.
Dahil nga po, dito po sa ginawa niyang survey na nagdugtong-dugtong na hanggang ngayon po ay dawit na naman po ang pangalan ang Vice President po ng BIOS na si Bopil. Na kung saan di umano ay parang si Bopil pa ang magiging dahilan kung matanggal sa trabaho itong si Kuya Jun nang dahil lamang po doon sa video na yon, no, na napanood po natin sa video upload ni Bopilmixvlog, no, mga kalingap at kabagis.
Gidahilan.
Ito, pakinggan na lang po natin, mga kalingap at kabagis, yung interview, no? At tignan natin, i-analyze natin, kayo na rin po mga viewers, i-analyze po ninyo kung talagang may mali ba dun sa ginawa ni Bopil.
Ito po, grabe, kainit-init ang ano mo ngayon, yung, nakita mo na yung ano ni Bopil? Yung napanood ni, ano, ni Ma'am Bopil. Si, actually, Mang Jun, nag-concern kami dun sa'yo, kinabahan kami kasi nagulat kaming lahat na nagkaroon ka ng video.
Anong masama doon na nagkaroon video, animal?
Bakit nag, paano ka nagkaroon ng video dun, Mang Jun? Anong nangyari?
'Di ba?
Ano po, nagulat na ako na ginawa na ako ng reactor na hindi ko alam kasi hindi mo na ako nagba-vlog.
Oo, hindi ka talaga baga vlogger.
Hmm.
Hindi mo na ako vlogger.
Kumbaga Mang Jun, yung survey na ginawa natin sa'yo ay biro lang na sinama kita. Kasi syempre,
O, di ba?
Biro, pero may intention, no?
Biro lang na isinama kita, no? Biro lang na hindi po natin napag-isipan na in the long run, magkakaroon po ng impact, no? Mga kalingap at kabagis, no? Eh, alam naman po pala natin biro-biro lang, di ba?
Bakit tinotoo?
Eh, bakit parang ang lumalabas, eh, masyado pong seryoso, mga kalingap at kabagis, yung pag-i-interview na yon.
'Di ba? Hmm.
At uulit-ulitin ko po, mga kalingap at kabagis, no? Hindi vlogger si Mang Jun.
Tama.
Bakit po niya isinama sa interview, mga kalingap at kabagis?
Nananahimik si Mang Jun sa isang sulok, pupuntahan mo, i-interviewin mo, tapos tatanungin mo kung sino yung gusto at ayaw mong reactor ng Kalingap. Eh, ang daming mga Kalingap partners at that
Ayan mga kapatid, at napanood naman natin yung saloobin, opinion ni Jubilito at suportahan na lang natin po. Dito po talaga sa interview kay Kuya John ni Kuya Jens, talaga pong hindi maganda dahil hindi naman po siya vlogger, no? Mahilig lang talaga siyang gumawa ng kwento. Oo, content creator nga. Pero sobra, grabe po na yung kanyang ginawa na talagang tinitwist niya po yung istorya ni yung sinabi ni Bopil dito kay Mang Jun na sila nagkakausap at magbibigay nga po ng yung TikTok nila, yung video nilang dalawa ni Bibi Rabay, ay wala naman masama doon, ano, na ibigay mo yung video nyo na siguro sa kagalakan ni Mang Jun na nagti-TikTok po sila ni Bibi Rabay, na ipakita niya kay Bopil. Ay wala naman pong masama dahil si Bibi Rabay naman ay nasa social media, di ba po? Ay yung pa kaya si Mang Jun? Ano po ba doon masama, Kuya Jens, na si Kuya Jun magbigay ng video nilang dalawa ni Bibi Rabay, di ba? Ay na si Bibi Rabay po, kahit saan tayo, nakakakita po tayo ng video dahil nandiyan po si Bibi Rabay sa social media. Hindi po yan private. Ano, pakinggan mo ito natin na sinasabi ni Jubilito.
Hindi natin alam. Dahil unang-una sa lahat, magkaibigan si Mang Jun at si Bopil. At wala po tayong idea kung ano po talaga yung nasa likod ng lumabas na video na yan na kinokorek niya yung pagkakamali dun sa part 1 ng interview mo. Tuloy natin.
Siyempre, hindi ka na rin iba sa amin. Kasi kasama mo baga ang T-Boys. Tapos tauhan ka pa ni Kalingap Rab.
Ano masama doon?
Di ba bro? Hindi ka na rin iba. Tapos, nagulat kami, Mang Jun, na
Anong nakakagulat doon?
Nung pinapanood namin yung reaction video, may video ka.
Walang masama magbigay ng video si Mang Jun dahil siya ay nagTikTok si Bibi Rabay at nasa social media din si Bibi Rabay. Ano masama doon?
Mang Jun.
Wala talagang maling ginawa si Mang Jun.
Anong masama doon?
Para sa akin po, no, mag-real talk tayo dito.
Di ba?
Ang may mali, yung nagtanong.
Tama ka dyan, Jubilito.
Ang may mali, yung nagtanong. Bakit sinama si Mang Jun dun sa content?
Tama.
Hindi mo kailangan magpaliwanag doon sana.
Ba't ka magpapaliwanag?
Ano bang buong nangyari?
Kabahan kasi po ako kasi akala ko magagalit
Oo. Nako, alam mo, ang sarap mong kutusan, Kuya Jin.
Si, ano?
Si Ate Mutin.
Oo.
Sa akin.
Kahit naman po siguro anong iba to sa amin, wala kaming karapatang magalit, di ba? Yung mga ganyang kwan lang. Mga ganyang klaseng
Nakakagigil talaga. Alam mo, grabe ito si Kuya Jens.
Ba't naman po kami magagalit? Iyan po yung pulso nila. Ayan po yung opinion nila sa amin. Di ba?
Matagal na kayo nagkakausap ng ano?
Opo, kasi
Kala mo abogadong talagang tinatanong si Kuya Jun, si Kuya Jun, ano?
Ah, kumustahan lang. Friendly chat lang. Oh, tapos,
Nag-send ako ng video sa kanya, nag-TikTok kami ni Rapay.
Ah, pero isang beses lang yun.
Tapos yung picture namin ni July Pauline, sinend ko sa kanya yung nung katapos
Bakit ka nagsisend sa kanya ng ano, ng video, ng picture?
Video. Wala.
Ano ba naman?
Alam mo itong si Kuya Jens, napaka ano talaga, yung ugaling osyosero, kalalaking tao.
Kung bakit siya nakikipag-usap kay Ma'am Bopil, eh,
Eh wala na siya doon.
Kailangan pang tanungin, di ba? Kailangan pang bulat-latin, di ba?
Tama ka, Jubilito.
Kailangan pang isama sa interview. Private na buhay niya na yun, di ba?
Tama.
Kung sino yung gusto niyang kausapin na tao, di ba? Mga kalingap at kabagis. Tama mo ba o mali?
Tama ka, Jubilito.
Kaya para sa akin, no? Kesyo, kung sino man ang gustong kausapin ni Mang Jun, wala na po
Wala ka na doon pakialam. Labas ka na doon. Di ba?
Mga kalingap at kabagis, no? Hanggat hindi siya nakakasira ng kanyang kapwa, wala na po tayong pakialam.
Tama.
Personal na buhay niya na po yun.
Yes, Jubilito.
Ko lang po. Para alam niya ang ano na nag-attend ako ng
Ah, pero wala, bukod doon, wala ka naman ibang sinesend sa kanya.
Ay, wala. Yun lang.
Ala, akala mo talaga siya ay pulis o abogadong nag-interview kay Mang Jun.
Bakit ka nagsend ng video mo, yung video mo?
Hindi, ay yung video, parang hingi, ano ako, naghingi ako sa kanya ng sorry para alam niya na hindi ako ano sa kanya yung wala akong tinatamaan sa sinasabi ko sa kanya. Naghingi ako sorry para hindi siya magalit sa akin.
Ah, video mo sana sa kanya yon.
Video ko sa kanya yun.
Pero di, sinabi ba sa'yo na i-upload niya?
Hindi man. Hindi man. Hindi man.
Paulit-ulit tayo dyan, mga kalingap at kabagis no, Kuya Jens. Bago mo
Alam mo talaga itong taong ito, mapanira.
Dapat nagsiyasat mo tayong mabuti.
Alam mo, tama ka dyan, Jubilito.
Diba?
Sarap, sarap badukdukin ng mata.
Nagsiyasat muna tayong mabuti kung ano po talaga yung katotohanan.
Ay, bibig ako, gigil na gigil talaga sa taong ito.
Sabi niya sa akin, ano daw niya ako yung, ano niya ako, pagtatanggol yung, o yung ano niya ako, yung, hindi niya ako, yung para daw hindi ako mabash siya daw.
Magtatanggol ka daw niya. Oo, parang hindi ka mabash.
Unang-una, sa tingin mo dun sa ginawa nating interview, may mali ka bang ginawa?
Wala. Ikaw ang may mali, Kuya Jens. Ikaw ang mali.
Lamang dun sa tanong. Ang mali po talaga, yung isinama si Mang Jun sa content.
Tama.
Yun po yung paniniwala ko po doon.
Kasi parang iniisip
Ang mali dito talaga, si Kuya Jens na hindi naman yan ano.
Yung pinapapili kung sino ang ayaw mo reactor.
Oh, pero di ba binago naman baga natin yun na, ano, na palitan natin yung ayaw kasi pangit nga naman talaga, mali naman yung ayaw.
Mabuti at nalaman mo.
Improvement. Ibig sabihin, sino yung mas kailangan paggalingan?
Ah, galing na.
Oo. Ah, hindi mo alam yung ibig sabihin ng improvement.
Improvement. Oh.
Ah,
No, di ba? Parang pinapalabas na talaga.
Pinapalabas talaga na pinaiikot-ikot. Nakagrabe.
Simpleng improvement. Parang pinapalabas na walang idea si Ma'am Jun dun sa salitang improvement.
Sana naman mga ganito.
Parang Masyadong nakakapan masyadong nakaka-downgrade ng pagkatao.
Talagang Yes.
Yung sasabihan kang hindi mo alam yung improvement.
Yes. Tama ka, Jubilito, dyan.
Minsan,
Yun, ay ibig sabihin ko yan, sino ang kailangan ng improvement? Sino yung reactor na sa tingin mo kailangan pang mas galingan? Or mas pagbutihin pa? Yun ang ibig sabihin ng improvement. So, kung sinabi ko, nabanggit mo man si Ma'am Bopil, unang-una, wala kang maling ginawa doon. So, hindi mo kailangan mag-sorry sana doon, Mang Jun.
Ay, yun po, Ma'am Bopil, wala man po <laughs> akong masabi doon. Ang ano lang po pala na kung sino pang mas kung gagalingan pang
Oo.
Kaya po kung ano man,
Pero ano, pero yung
Alam niyo po, mga kapatid, doon sa kung sino ang mas magaling, mas magaling si Bopil kaysa dito kay Kuya Jens.
sinabi niyang i-upload.
Dahil si Kuya Jens, puro lang iyan ano.
Parang iano niya, itatakbo niya
Ah, thumbnail.
Parang sa video na
Ipagtatanggol ka nga. Ah, oo.
Hay, nako.
Kailangan ipagtanggol pa ba si Mang Jun doon sa pagsagot niya? Eh kung babasahin po natin sa comment section, no, mga kalingap at kabagi, sa mga nag-content na kapwa ko po reactors dito po sa content ni Kuya Jan dahil naka-turn off na yung comment section niya. Wala na po, naka-turn off na po. Kaya makakabasa man kayo ng comment, sa comment section na lamang po namin, ni Sangkay at ni Bopil at yung mga iba pa pong reactor na gumawa ng reaction video doon po sa pa-survey niya. No? Wala po akong nabasa na against kay Kuya Jun. Bagkus pinupuri pa nga, mga kalingap at kabagis. Bagkus pinupuri pa nga si Kuya Jun. Ito na nga sinasabi ko, mga kalingap at kabagis, no? Kaya po kaming mga reactors, no? Sila Ma'am Bopil, sila Sangkay, reactors in general, no? Mga kalingap at kabagis, Kalingap reactors in generals. Kaya hindi po kami gumagawa ng ganitong survey.
Kasi makikita po natin yung outcome. Di ba? It will create bashing, it will create a barrier
Abala.
Sa kapwa mo po reactor, mga kalingap at kabagis, no? Di ba? Nagsimula sa simpleng tanong kung sino ang gusto at ayaw mo, which is later on, kinorek, binago, na sasabihin need for improvement, mga kalingap at kabagis, no? Di ba? Andyan na, ayan na po. Makikita na po natin yung impact, mga kalingap at kabagis, ng mga ganitong klaseng survey. Kaya ngayon, alam niyo na kung bakit hindi po kami nagpapasurvey ng ganyan. Yung tauhan ni Kalingap Rab na nananahimik, na nagsisilbi sa pamilya ni Kalingap Rab, ngayon, nadadamay sa issue. Hindi content creator, gusto lamang pong kwan, gusto lamang pong sabihin na natin makasurvive sa pang-araw-araw. Diba? Pinagbubuti ang kanyang trabaho. Nadamay dahil lang po isinama sa content. Tapos naging issue pa yung pagko-correct na ginawa niya dun sa part 1 ng interview, mga kalingap at kabagis. No? Mga kalingap at kabagis, nakakalungkot lang po talaga. Dahil unang
Ayan mga kapatid, napanood natin yung saloobin ni Jubilito at ayan po mga kapatid, at panoorin po natin ang buo dyan sa video ni Jubilito. Puntahan po natin ang YouTube channel niya. At nakakalungkot nga po talaga mga kapatid yung kagaya nito ni Kuya Jens na talagang isinama niya sa content dito si Mang Jun, na si Mang Jun po ay napakabait na tao. At wala naman siguro siyang intention doon sa pagpapadala niya ng video nila ni Bibi Rabay na nagtitiktok. Parang siguro siya na natutuwa na si Bibi Rabay ay katiktok niya. Kaya siguro yun ay naipadala niya kay Bopil. Wala naman masama po doon dahil kahit anong oras po pwede tayong kumuha ng video ni Bibi Rabay dahil si Bibi Rabay po ay nasa social media kasama ng mama niya at papa niya, di ba? Ang dali-dali po. Kahit kila Kuya Bal, kahit kila Ate Edna po, pwede natin pong kunan si Bibi Rabay ng video, di ba? Dahil napaka-cute po talaga ni Bibi Rabay na talagang ang galing niya na nagtitiktok kasama ang mama niya. Di ba? Siguro ito si Mang Jun sa kasiyahan niya, sa katuwaan niya na itong si Bibi Rabay na napaka-cute na nakatiktok niya ay naipadala niya kay Bopil. Anong masama doon? Ano?
Ah, Kuya Jen, walang masama po doon. At higit sa lahat, ikaw dito ang may kasalanan dahil bakit mo isinama si Mang Jun dyan sa content mo? Dahil si Mang Jun, hindi naman po iyan vlogger. Ano? At higit sa lahat na, siyempre, malilito nga si Mang Jun dahil hindi niya alam yung mga tanong mo. Ano? At saka sobra ka naman, parang minaliit mo si Mang Jun na hindi niya alam yung improvement. No? Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang improvement. Di ba? At dito po talaga kay Kuya James, ay talaga ito po ay mayroong, noon pa po ito, na noong nandiyan pa kami po sa Kalingap, sa Karipa, na yung kami po ay inatasan noon na magbuo ng mga grupo para mag-promote, may katigasan po ang ulo nito. Dahil siguro nga, dahil nandiyan siya kay Kalingap Rab, na siya daw ay reaktor ni Kalingap Rab, na pinagkakatiwalaan ni Kalingap Rab, kaya naman po, inabuso nito ni Kuya Jens, no? Pasensya na, Kuya Jens, na ngayon ko lang talaga napapangalanan ang ginawa mo, no? Na hindi dapat natin po na lagi na lang na may issue at pasorbe-sorbe, ano? Ako po talaga ay naguluhan na may tao palang ganito na kahit kapwa mo reactor talaga, sisirain ka talaga. Mabuti kung hindi ka nagbato-bato. Ako po, pag hindi ako, ano, bato-bato, kung pupulutin, problema nyo yun. Pero hindi kita papangalanan. Pero sa ginawa mo ito ngayong dito sa interview mo kay Mang John, ay nakakaawa po na ang isang Mang John na normal na nagtatrabaho lang po sa isang pamilya ay ikinontent mo. Ano? At gusto mo pang palabasin na si Bopil ang may kasalanan kung sakali man tanggalin si Mang John. Alam niyo po, para sa akin, ano, ang nakakaalam naman po kung ano si Mang John ay si Kalingap Rab kay si Jackie, no? Na alam nila na mabait si Mang John at mapapagkatiwalaan po nila. Dahil sa isang video lang na yung TikTok ni Mang John at ni Bibi Rabay ay kailangan ng sisantihin si Mang John. Napakababaw naman yun ang dahilan, Kuya Jens, no? Huwag po tayong ganyan. Huwag mo na gagawa ka ng kwento. Huwag mo pong masyadong laliman dahil si Mang John ay iyan po ay isang normal na tao, hindi po iyan na vlogger na kagaya mo, na ipaikot-ikot, ikot-ikot ang mga tanong dito kay Kuya John. Ano? Maraming salamat po, mga kapatid, at portahan na lang natin itong video na to ay kay Dito po kay Jubilito at doon ko po kinuha po ang video. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at suportahan natin po si Jubilito. Iyan po ay president ng BIOS at kami po dyan ay magkakasama, mga kapatid. Kaya please suportahan na po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna at si Kalingap Rab. At sana naman po, Kuya Jen, next time na wag na wag ka na pong yung gagawa ng kwento na makakasira mismo sa sarili mo. Ayan, mga kapatid, thank you so much sa mga viewers na nagmamahal po dito sa Kalingap, mga Kalingap supporter, at dito po kay MALOU DELOSANTOS na patuloy kayong nagsusuporta sa akin. Ayan, suportahan po natin ang lahat ng love team, ang Jumcar, Edsy, Lanjoy, Ed Pau at ang Cedros po at si Melka at si G Brad. Ayan, mga kapatid, suportahan po natin. Bye-bye po. We love you.